Hello guys! Good Friday morning! It's Friday and last day of the week. So excited ako ngayong araw kasi ngayong araw gaganapin yung aming company summer cruise. So two years nang ginagawa ng company yun eh. So ngayon magti third year na. So as usual, sasakay kami sa isang yate. And then for three hours, yung yate namin is magpapaikot-ikot dun sa dagat between Vancouver and North Vancouver. So may mga party, may mga kainan, may mga sayawan. And hopefully mamaya guys, susubukan ko rin makipag-usap sa mga kapwa natin Pinoy kasi may mga Pinoy engineers din sa office namin. Try natin silang kausapin at interviewin at tanungin natin sila kung ano yung mga natapos nila sa Pilipinas, kung ano yung experience nila rito, or kung ano yung role nila sa company namin at kung ano yung trabaho nila. And then tanungin natin sa kanila kung nag-aaral pa ba sila rito. So excited ako guys. See you later!
One eternity later.
So ito, papunta na kami sa cruise ship. Nakasakay na kami ng bus. Ito yung lugar namin, Coal Harbor. Ayan. Ayan, pinapakita dyan, you are here, sabi. Ayan. Malapit na kami sa cruise ship. So yan yung yate. Diyan kami sasakay. Ayan, nakaabang sa labas yung mga kasamahan ko sa trabaho. So nakapila kami dyan. Tapos maya-maya na konti, papasok na kami. Tapos ayan yung dalawang stub para sa alcohol. Dalawa lang ang binigay sa amin. Siguro para hindi kami masyadong malasing. Tapos ito yung lower deck, yung first deck. Yan, papasok na kami. Pumasok na ibang mga kasamahan namin. Yan sila. Tapos ayan, papasok, ay sa second deck na yan. Yan, second deck na yan. Ayan yung mga kasamahan namin Pilipino. Ayan, pinapaupo nila kami. Tapos ayan yung mga picture namin. Tapos ito naman yung sa third deck. Ayan yung ibang mga Pilipino kasamahan namin. Tapos ito yung iba pang mga Pilipino kasamahan namin sa work. So sa third deck pa rin yan. Tapos ayan, nagiinuman na kami dyan. So ginamit namin yung mga stubs namin. Tapos ito, nagsasayawan na kami sa taas. Sa third deck na to. Ayan, binibidyo ko yung mga nanonood. Tapos ayan yung mga nagsasayawan. Yan sila. Actually, ang sinasayaw nila dyan is Despacito eh. Kaso hindi ko mai, ano yung music, hindi ko mailagay kasi baka ma-copyright tayo. Ayan, nagsasayawan sila, nag-enjoy sila. Despacito yung sinasayaw nila dyan. Ayan, sumasayaw pa rin sila dyan. Halos nandyan lahat yung mga kasamahan namin eh. So may mga Spanish, may mga Canadians, may mga Colombians, mga Mexicans, sila yung mga kasama namin sa trabaho.
Tapos ito sa unahan ng ano to ng, ng yate to, ayan, hinahawakan, hinahawakan ko yung British Columbia flag. Ayan, nagpa-picture ako. Tapos ito, patapos na yung party rito. So mga around nine thirty na ng gabi yan. Pero maliwanag pa rin. So pinipicturean ko yung Vancouver. Yan yung downtown Vancouver mula sa viewpoint na nasa dagat ka. Tapos yung mga tao sa taas yan, may, may mga sumasayaw pa rin pero yung iba nagkukwentuhan na lang. Tapos may araw pa rin pero palubog na yung araw kasi mga nine thirty na yan eh. Hello guys! So yun, natapos na yung summer cruise namin. And yung pangako ko na mag-i-interview ng mga kasamahan ko, although nakapag-interview naman ako, kaso nahihiya sila na magpakita sa video. So naging parang off the record na lang. So tinanong ko sila, and apat naman sa mga yun na nakausap ko. Yung iba ayaw magpa-interview eh. So ito yung mga nakausap ko. Si person number one, si Pinoy number one. So siya ay civil engineer sa Pilipinas. Tapos pagdating dito, ang trabaho niya sa company namin is uh, sa systems, sa systems ng tunnel. And tinanong ko siya kung nakapag-take siya ng licensure examination dito. Sabi niya hindi naman daw. And then si engineer number two naman, uh, civil engineer din siya sa Pilipinas. Tapos uh, hindi rin siya nakapag-take ng licensure examination dito. Tapos ang role niya sa company namin is quantity surveyor. Uh, so yun. Um, and then si engineer number four naman, ito mechanical engineer siya sa Pilipinas. And pagdating dito, ang role niya sa company is uh, T B M lead. So yung tunnel boring machine lead. Tapos tinanong ko siya kung nakapag-take siya ng examination dito. Sabi rin niya hindi. Pero merong isang engineer ako napagtanungan, si engineer number four. Uh, ano siya, um, civil engineer siya sa Pilipinas. Pero pagdating dito, nag-take siya ng board examination. So, isa siyang licensed registered civil engineer dito. Pero hindi pa siya professional engineer, kundi engineering and training lang siya. And ang kanyang role dito sa company is uh, project coordinator. So parang project engineer siya. Pero yun nga, hindi siya professional engineer, kundi engineering and training lang siya. So yun yung apat na Filipino engineer na in-interview natin kanina. So tatlo sa kanila civil engineer, isa sa kanila mechanical engineer, tapos yung tatlo hindi nag-take ng licensure examination dito, at yung isa nag-take ng licensure examination dito. So yun guys, I hope nagka-idea kayo.
Hello guys! It's the day after nung summer cruise namin kahapon and naisip ko hindi ko masyado na-expound yung paliwanag ko dun sa mga kasama kong engineers na pinagtanong ko kahapon. So gusto kong ipaliwanag ngayon. Um, umpisahan natin dun sa tatlong uh, engineers na hindi na nag-take ng examination dito. Yung uh, isang civil engineer, actually yung dalawang civil engineer at saka yung isang mechanical engineer. So tinanong ko sila kung bakit hindi na sila nag-take ng examination dito. Ang sabi nila, uh, kailangan lang daw na license ka kung pipirma sila ng mga plano. Eh, hindi naman sila pumipirma ng mga plano, so hindi na sila nag-take. And also, sabi nila, hindi naman daw masyadong hinahanap yun pag nag-a-apply ka ng trabaho sa company. Kasi sabi nila, may mga tinitrain din daw sila mga professional engineers eh, o yung P E N na sinasabi natin. Yung isa nga doon, yung mechanical engineer, sabi niya naging construction manager din daw siya eh. Pero yun nga, hindi naman daw siya uh, license, hindi niya, hindi siya nag-take ng licensure examination. Tapos yung sa systems din, uh, hindi rin siya nag-take ng examination. Tapos yung, yung, yung Q S din, hindi rin siya nag-take ng examination. So yung tatlo, hindi sila nag-take ng examination. So parang nung nag-apply sila, mas naging matimbang yung experience nila. So yun yung parang tiningnan ng company. So yun, medyo tricky part sa akin yung napapractice nila yung profession nila pero hindi sila licensed. Well, siguro ganun din, kahit, kahit nga ako napapractice ko yung professions ko, kahit technically hindi rin ako licensed dito eh. Siguro in future conversations with them, siguro mahihingan ko ng mas magandang paliwanag yung kung paano nila napapractice yung profession nila though hindi sila licensed dito. Tapos gusto kong lumipat naman doon sa civil engineer na Pinoy na licensed naman dito. So ang sabi niya kasi, uh, backstory lang. So yung kwento niya kasi, uh, pumasa siya ng board exam sa Pilipinas. Tapos twenty-one years old siya nung nagpunta sila rito sa Canada. So medyo fresh pa sa kanya yung board exam. Tapos sinubukan niya mag-apply sa governing body ng mga professional engineers sa Saskatchewan that time. And ang in-advise pala sa kanya is subukan muna niya mag-take ng exam. Ngayon, kung babagsak siya sa exam, then mag-aral ulit siya rito. So sinunod niya yung suggestion na yon. So instead na mag-aral ulit, nag-take siya ng exam. And since uh, fresh pa sa kanya yung board exam, naipasa niya yung examination niya rito na mataas yung nakuha niyang points. Mga nasa around ninety plus yung nakuha niyang points. And ang sabi niya sa akin, dapat pala tatlong exam ang kukuhanin niya. Pero since mataas yung nakuha niyang points or nakuha niyang grade dun sa unang exam niya, parang na-credit na yung dalawang susunod na exam at hindi na siya nag-exam dun. So right now, ang nakuha niyang designation is Engineer in Training, yung E I T.
And tinanong ko sa kanya, so kung professional engineer na siya, sabi niya hindi pa nga daw siya professional engineer, kundi engineering training pa lang siya. Hindi pa siya P Eng, kundi E I T lang siya. Ngayon tinanong ko kung ano yung mga requirements para maging P Eng siya o maging professional engineer. Ngayon sabi niya, ang requirement daw na hinahanap sa kanya ng governing body nila is kailangan niyang makakuha ng experience in various specific field, tapos ida-diary niya yon or ilalag niya yon, tapos isasubmit niya dun sa governing body nila. And since masyado matrabaho para sa kanya, hindi na muna niya inaasikaso yon. Pero since E I T na siya or engineering training na siya, nakakapag-work na siya sa field as a civil engineer. Hindi nga lang professional designation, pero engineering training. And siya nga yung ano namin, project coordinator ngayon sa isa sa mga station sa tunnel namin. And naitanong ko siya kung kailangan ba talaga ng license para makapagtrabaho sa field. And kinonfirm niya sa akin na kailangan daw talaga. So medyo tricky part sa akin yun. So hindi ko alam kung kailan nagiging, uh, required ang license para makapagtrabaho ka sa field at kailan hindi nagiging required ang license para makapagtrabaho ka rin sa field. Kasi meron akong dalawang pinagkukuha ng information eh. On this side, yung mga civil engineers na nakausap ko sa Pilipinas na nasa company rin namin na hindi license, and on the other side, merong isa na civil engineer sa Pilipinas na license din dito. So medyo hindi pa maliwanag sa akin yon. In the coming days, hopefully makausap ko sila and mahingan ko sila ng clarity regarding sa mga pinaliwanag nila. Kasi nasa party kami, so medyo maingay, maraming kinakausap, papalit-palit ng kinakausap, tapos umiinom pa ng alak, so hindi masyadong nagsisink in yung mga paliwanag nila. And as far as I know, yun yung mga nakuha kong information sa kanila nung kinausap ko sila. So there you go guys, I hope nagkaroon kayo ng idea sa mas mahabang paliwanag ko compared sa pinaliwanag ko sa inyo kahapon. Balik tayo yesterday. <laughs> So kung nakita nyo, nag-enjoy naman kami. And masaya, masaya naging party. Pero mas masaya yung mga naganap na party the past two years. And hopefully nagkaroon kayo ng idea na hindi naman lahat ng Filipino engineers natin sa Pilipinas kailangan mag-take ng licensure examination dito para ma-practice yung ano nila, yung profession nila eh. So like me, marami tayong mga kababayan Pilipino na although civil engineer sa Pilipinas, hindi sila nakapag-take ng licensure examination dito, pero napapractice nila yung kanilang role. So ito yung sinasabi ko sa inyo na sipag at tiyaga lang at uh, pagpupursige at makakahanap ka rin ng trabaho kung saan magagamit mo yung iyong experience at yung iyong profession. So yun lang guys. I hope nagkaroon kayo ng idea, and kung hindi abala sa inyo, please don't forget to subscribe to my channel, like this video, and drop a comment na rin. And also share this video with your friends kung okay lang sa inyo. And yun nga, mag-drop kayo ng comments, share your thoughts, para naman makatulong ito sa pagpo-promote ni YouTube para sa ating video. Sa ngayon po, nasa thirty-five hundred na po yung mga subscribers natin. And konting push na lang aabot yan sa four thousand. Maraming po salamat. Hanggang sa susunod. Bye!